Ang sabi ni Moses, O bayan ng Israel, ang Diyos ay iisang Diyos. Iisa lamang ang Panginoon. Deuteronomo four, talatang sais. Sabi ni Moses, sapagkat si Moses hindi naman siya ano eh. Hindi naman siya Pilipino. Hindi rin siya Amerikano. Siya ay Israelita. At ang wika niya ay Hebreo. Alamin natin ang aral ni Moses ng kaligtasan ng tao. Ang sabi ni Moses sa kanyang bayang Israel, nung kanyang pangunahan ito, sabi niya, Shama Israelo, Elohado Adonai Ehad. Sabi ni Moses sa wikang Hebreo. Sabi ni Moses, o kayong aking bayan, sumampalataya kayo na mayroon lamang iisang Panginoon.
Allahu Akbar!
Iisang Diyos, Ehad! Tinanong si Kristo ng mga tao ng kapanahunan niya, Guro! Mabuting guro! Ilan po ba ang Diyos? Sino po ba ang Panginoon? Si Kristo naman po, hindi naman siya Amerikano. Hindi rin siya Pilipino at Bisaya, lalong hindi siya Ilocano. Ano po? Si Kristo po ay isang Hudyo. Ang wika niya noong panahong yun ay Aramaic. Ang sagot ni Kristo ay ganito po. Alamin natin, baka kaiba ang aral ni Kristo sa kay Moses eh. Alamin natin. Matatagpuan po yan nung tanungin siya sa Marcos dose, talatang twenty-nine. Ang sagot ni Kristo, pakinggan nyo, o bayan ng Israel, o kayo mga leader ng Israel. Marcos dose, talatang twenty-nine. Sa wika ni Kristo, Shema Elo Adonai Ehad. Sabi ni Kristo sa wikang Aramaic. Tagalogin natin, sabi ni Kristo sa Tagalog, pakinggan ninyo, o bayan ng Israel, Marcos dose, talatang twenty-nine, ang Panginoon natin ay iisang Diyos na Panginoon. Ehad!
Allahu Akbar!
Kung ganon, sabi ni Moses, ang Diyos ay Ehad, nag-iisa. Sabi ni Kristo, ang Diyos ay Ehad na dapat sambahin. Baka naman iba naman ang turo ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alamin po natin, Ya Muhammad, Ya Rasul, Ya Nabi. Huh? Sino po ba ang Diyos? Naghintay ang dakilang propetang ito ng revelasyon mula sa dakilang tagapaglikha, sapagkat siya ay unlettered prophet. Hindi siya marunong sumulat. Hindi siya marunong magbasa. Naghihintay lamang siya ng revelasyon mula sa dakilang tagapaglikha sa loob ng dalawamput tatlong, dalawamput tatlong taon ng kanyang pagiging propeta.
Hindi kailanman siya nagsalita na hindi nanggaling sa Diyos.
Allahu Akbar!
Nung tanungin siya ng Kristiyanong ito, Muhammad, sino ba ang Panginoon? Sino siya? Ang sabi ni, ni, ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Qul huwallahu ahad. Ang Diyos ay nag-iisa, ahad. Sabi ni Moses, ang Diyos ay ehad. Sabi ni Kristo, ang Diyos ay ehad. Sabi ni Propeta Muhammad, ang Diyos ay ahad. Sa wikang Hebreo, ehad. Sa wikang Aramaic, ehad. Sa wikang Arabic, ahad. Ehad, ehad, ahad. Ang tatlong wikang ito'y magkakapatid na wika na ang ibig sabihin, nag-iisa lamang ang Diyos na dapat sambahin ng tao upang ang tao ay magkamit ng tiyak, tiyak, tiyak na kaligtasan. Wallahu Akbar! Alamin. Maraming salamat po.